Good morning, mga mems. So mao ni among breakfast for today, mga mems. Patola with matching kuan. Wala may miswa, so mao to siya, murag udong ang style ba. So mao na ang finished product, mga mems, kay luto naman. So ready na ang atong breakfast. So kainan na. So first hungit para sa inyo, mga mems. So lami kay ning patula, dugay na kay ko kakaog patula ba. O, di ba? Nya, lami kay kaon basta init pa. Para sa ako, basta bagong luto, bagong haon, gusto gid ko makaon din ana kay ko gana mabugnaw na kay wa nay gana. So, inana nga ako kanang mintras init pa kay og bugnaw na pastilan, wa na gid gana. Sama ra na sa love life. Pag bugnaw na ang tanan, di ba, wa nay gana, charot. Maghisgot sa tag love life karon lugar kay February na. Sus. OMG, bitaw mga mems, padayon ta sa atong pamahaw ani. So, happy gid ko sa akong breakfast for today kay dugay na kay ko kakaon og kuan. Actually, busog pa man unta ko, pero kay tungod kay nakakita ko nga naay patula. Sus, ako din giparisan sa sardinas niya. Ah, lami biya ka na gisahon, mga mems. I know nga some of you nakatilaw ani, di ba? Mao mga sudan sa mga yanong lungsoranon. Labi na ulan-ulan, lami kay ni siya ikaon. Gusto ta nako sa kuan ni siya kanang lunch nako kaonon, pero wa naman ko kaagwanta gud kay akong papa gusto man pod mamahaw na pod kuno siya, so mao na nga nagluto na lang sad ta og kuan. Mura man ay madali-dali nato. So may man tong napoy gulay. O, di ba? Para healthy. O, mao na, mga mems. Gana gid akong kaon karon. So energetic gid ta aning dating, di ba? Kay wa na pud ko kakaog gulay. So mas maayo man gina once a day magkaon kita gulay, di ba? Di lang kay puro na lang kuan, karne or isda, o, di ba? Tipid tips ni mga mems, oh. Gamay ra ta gasto ani. Sayunan ka ang kining patula, Gis ray baligya ani, duha ka buok Gis. O, di ba? Dagko kaayo. Kapalito na nimo sa syudad kay mahal bang kilo ana, mga mems. Pero diri sa kuan among barangay, barato ra kaayo. So lahi ra gid ang buhay probinsya, di ba? Less expense, o, di ba? Pero why man wa gyapon katigom nga less expense man unta. Ah, OMG, ganun talaga ang buhay. Ang importante, buhi ta, mga mems, wa tay sakit, o di ba? Di na ta nagpangandoy ng sobra kay ma-stress ta ana kung unsa lay naa karon, o di ba? Okay magyapon mangandoy pero di sa nato palabihan. O di ba dako gid sa akong hungit. Ay, maula man sad ta, char. So inana ko magkaon, i-side view na lang nako, charot. Bitaw. Enjoy gyud, o di ba?
Oh. Ya, kumusta man mo diya, mga mems? Okay ba inyong Saturday? I hope okay kaayo. Labi na karon, relate gid ko anang na kuan na basta weekends na o daghan kay trabaho nun sa balay, labi na mga working, mga nang mga trabahante o busy sa mga labhonon o unsa pa kana diya kore-kore. Ah. Diba? Panahon sa pagtrabaho sa balay ang wa na nga trabaho nagid na. So, muna siya, mga mems. Lami gid ang akong sudan karon. Para nako lami kay ni akong sudan, pero para sa inyo wala ko kabalo og gilamian basta. Pero sa nakatilaw aning kuan patula with matching miswa man unta to kana hutda magmiswa diri na lang misa murag udong ang kuan niya. Sister company sa udong. <laughs> Lami man gihapon. Oh. Lami man gina basta di permanente no nato kaonon. Lami gid kayo. Mao po. Sa una mo gini madali-dali nato. Ato sang baliko nato mga sudan sa unang panahon, di ba? Wa na nato nakaon. Enjoy kay atong kaon ani with matching chika-chika din sa atong mga kapamilya, o di ba? Bisag unsa pa na ka kuan sa atong sudan, basta enjoy ta uban sa atong pamilya, o di ba? Wala, okay ra kay na siya. Busog lusog, o di ba? So nahuman gid akong kaon, mga mems, pero half cup ra gyapon akong rice, mga mems. So mga mems, oh lami kay nahunahunaan ako nga lutoon karong morning, mga mems. Oh, with matching patula. Ah, sagula na tog sardinas o patula, lami kay ni, mga mems. Na kabalo mo napalit rin na mo 10 pesos duha ka buok nga patula. Nya butangan din nato og wala may miso ang ba ni siya oy, udong unsa ba na siya, basta kay mo na na. O, panakutan din nato, mga mems. So, di ba dugay na kay ko kakaon ani nga sudan, lami kay ni, mga mems. So, pasti lang busuga gid ako dani karong mahitabo ani, mga mems. So, let's go. So, mga mems, ako na lang gi-shortcut. O, di ba? O, muna na, luto na siya, mga mems. Nalunod na ang tanan, ang panakot, ang gulay nga patula, ug ang udong. Udong tawag sa amo ani. So, ako nang gitilawan, mga mems. Pagkalami gid, mga mems. Dayon na gid ang breakfast nato ani. O. Muni ang sudan sa yanong lungsuranon, mga mems. So, tipid tips gihapon ni siya nga sudan, di ba? So, thank you for watching, mga mem.